Pero kami niyo. Ano ka nararamdaman niyo?
Huwag matakot.
Na-high blood na kasi yun.
Paksa mo loob.
Gusto niyo, sa kanya ko na lang din padaanin. Kaya mo pag sir?
Eh?
Oo. Very love you kayo na sa akin. Ano? Sige, magtabi kayo ni sir. Ugag naman yung mga yan eh. Sa kapangyarihan ng Diyos na buhay, tinatawagan yung gumagambala kay ate. Isa pala. Pareho? Pasok. Pikit lang po. Wala, nasa impyernes na. Dudukutin natin sa impyerno, ano? Pasok. Ano, kumusta sa impyerno? Ha? Ang masama, huwag ka magbabanta, ha? Banta ka ng banta, ay huli ka ng ulaga ka. Pabaon ako sa iyo, ha? Habang buhay na kidlat ko. Tanggalin mo ginawa mo sa asawa nito, bilis. Bilis. Bitaw po kayo, okay. Tanggalin mo ginawa mo sa asawa niyan. Bilis. Kala ko yan, ah, malakas ka. Bay nasa impyerno na agad. Tanggalin mo lahat yan. Pag ganun, hindi na natatawag sa lupa. Patay na, nasa impyerno. Yan, dinukot ko sa impyerno. Ano? Kidlat ng Amang Yahweh. Bilis. Puputulin ko ulo mo para gawin volleyball sa impyerno. Bilis ka. Gagawin ng basketball ng mga diablo doon. Panginoon, hinirang ko espada niya, humihiwa ng mga kaluluwa. Putol lang ulo. Magiging volleyball ka ngayon. Tanggalin mo ginawa mo dyan, bilis. Gusto mo mauna ang ulo mo sa impyerno? Pasok sa impyerno ulo na rin. Magtanggal ka dyan. Kaya yata nakakita tayo ng mga pugot na ulo eh. <laughs> Ganun yata ginagawa ng mga manggagamot dati. Bilis. Ano, lula? Ano kami gamitin mo? Bilis. Bilisan mo. Ano? Pare, kay nagmamadali. Ha? Ah, lalaban?
Thank you po.
Ay, sige, ingat po.
Salamat po.
Lalaban ka ga? Ha? Lalaban ka? Lalaban ka? Ha? Tik kayo. Tatlo-tatlo pa kayo? Bilisan mo, ubusin mo yan.
Bilis. Mga gabay, kuryentehin nyo to. Double kill ka ngayon. Double dead ka ngayon sa akin. Pasok sa impyerno. Sir, balik! Sir, gising na. Wala na, sir. Ubos na yung mga kumulam sa inyo. Malamang yan may mga pinatay na. Kaya patay din, ano? Inom kayo tubig. Baka kayo gusto rin patay noon, ano?
Ilan na ako pinagpagamutan ko?
Ha?
Ilan na ang napagpagamutan ko eh dito raw dali eh. May kaibigan akong taga rito.
Ah, sabi ng mga pinagpagamutan niyo. Ayun, salamat. Shoutout sa mga pinagpagamutan ni sir.
Ay di. Yung kaibigan ko, taga rito siya.
Ah.
Pasama ako dito ako.
Mga pinagpagamutan niyo, di na kayo tinuro.
Tuturo ko na ko hindi kayanin. Pwede ba?
Hindi raw ayaw nila. Ba't di kayanin? Ano nangyayari? Pag pumasok, ano nangyayari?
At ako,
Nagwawala. Pag hinuhuli sa inyo, nagwawala. O hindi nahuhuli?
hindi nahuhuli yung isa eh. Nahirapan din ako sobrang ginagawa sa akin. Ilan nagpipigil.
Hindi ka talaga nangyari sa inyo ngayon na ano, huli talaga ano. Patay siya. Wala na, nasa impyerno na, dinukot ko kanina.
Apo.
Sir, kayo, ano bang nararamdaman nyo?
Sa mata lang.
Mata nyo naman. Ah, paano ga?
Minsan malabo tsaka nagmumuta ng mahaba.
Oh, nagpa-check up na kayo. Pag ganyan, baka nagdadry na ho.
Oo.
Ano sabi ng doktor?
Wala naman nung ano. Sa barangay lang ako nagpa-check up.
Wala nakita? Ah, sa barangay. Sir, paano mo kamay niyo? Sakit sa puso, high blood cholesterol, meron wala ho?
Wala po.
Magkano sa pikit lang ho kayo. Sa kapangyarihan ng Diyos na buhay, walang mapagtago. Kung sino mang gumagambala sa taong ito, tinatawagan ko sa masulok ng mundo naroon. Pasok.
Pasok, sir. Sir, kumusta mata niyo? Pakiramdaman niyo? Bumuta nga yun ngayon, no? Papacheck up kayo sa ano, sa doktor ano.
Pasumpong-sumpong lang pagka ano minsan ng araw.
Oh, baka yung nagda-dry na. Gano'n yan, baka nagda-dry. O di kaya allergy. Okay na.
Salamat po.